Isang magandang araw sa inyong lahat ng mga kaibigan natin ng mga cacao farmers at lalo na sa mga kaibigan natin ng mga tablea makers dito sa Visayas at doon sa Mindanao. Mga kapatid, marami ang nagrereklamo dahil sa taas na presyo ng kakao, lalo na yung mga kaibigan natin ng mga tablea makers dahil ang iba ay hindi nakagawa dahil nga sa sobrang mahal ng kakao sa ngayon. Yung iba naman ay nililiitan nila ang kanilang mga tableya. Ang problema, ang supply kasi ng cacao beans sa ngayon ay hindi sapat para sa kailangan, lalo na sa buong mundo dahil iilan lamang ang nagsusupply ng kakao at maraming bansa ang gumagamit ng kakao sa mga kanilang ginagawang mga chocolates at ibang byproducts ng kakao. Mga kapatid, sa ngayon, tayo dito sa Pilipinas ay hindi pa sapat ang supply dahil nga nagsimula pa ang harvest nitong buwan na ito ng October. At mga kaibigan, yung mga kaibigan natin ng mga tablea makers, ating sinasabihan na maghintay-hintay lamang, baka sa darating na December or November ay bumaba ng bahagya ang presyo ng kakao. Mga kapatid, mga kaibigan natin ng mga tablea makers, huwag po tayong mabahala. Alam naman natin na ang Davao ay siyang cacao capital of the Philippines. Doon tayo makakahanap ng maraming supply ng kakao. Ngunit maraming cacao traders, yung mga buyers na nandoon sa Davao, bumibili ng kakao at mga exporters ng kakao na nandoon nakabase sa Davao. Kaya minsan ay hindi talaga natin ma-sure na meron tayo dahil nandoon ang Kennemer. Nandoon yung grupo ni Peter Cruz na siya nag-export din ng kakao at meron din doon ang Auro Chocolates na bumibili at syempre kailangan nila na makaipon ng kanilang cacao beans upang ma-serve sa kanilang mga customers doon sa abroad. Mga kaibigan, ang mga cacao farmers natin sa ngayon ay sila yung nasa magandang kalagayan dahil nga mataas ang presyo ng kakao. At doon sa Davao Region, mga kaibigan, ay maraming mga cacao exporters, mga cacao buyers na nandoon. Noon, mga malalaking cacao plantations at mga malalaking cacao traders lamang ang nag-export. Ngunit sa ngayon ay kahit na isang cooperative ay pwede nang mag-export ng kakao basta't may supply lamang yung pangangailangan ng inyong cacao buyers doon sa ibang bansa. Hindi lamang mga cooperatives, pati mga association. At yung doon sa Sawata naman mga kaibigan, yung Chocolate de San Isidro, sila ay nag-export na rin ng kakao, kaya maganda ang farm management na kanilang mga cacao farmers doon dahil meron silang market doon sa ibang bansa. Mga kaibigan, kailangan lamang sa atin ay merong talagang sapat na supply ng kakao dahil merong ibang mga buyers, mga Chinese traders din na nag-export katulad ng G M Agro. G M Agro ay bumili ng mahal na presyo ng kakao kaya sila ay nakapag-export dahil halos lahat na yata ng mga Chinese traders doon sa Davao ay sa kanila nagbebenta ng kakao sa G M Agro. Kaya tuloy-tuloy ang kanilang pag-produce ng kanilang mga byproducts ng kakao at pag-i-export doon sa ibang bansa. Mga kaibigan, kailangan talaga sa mga cacao farmers natin ay magsikap ng husto, alagaan ng husto ang inyong mga cacao farms upang magkaroon ng mga magandang production na magkaroon tayo ng malaking kita sa ating pagkakakao. Mga kaibigan, mapalad ang mga farmers ngayon dahil mataas ang presyo ng kakao. Kaya sila ay ganadong-ganado sa kanilang pagkakakao farming. At mga kaibigan, kailangan talaga na merong isang malaking produksyon upang maging masaya ang mga cooperatives at mga association at syempre yung mga cacao farmers natin, at merong may sagawang tableya para naman sa ating mga tableya makers na sa ngayon ay nag-aabang kung kailan bababa ang presyo ng kakao upang makapagpatuloy yung iba na naghinto na sa paggawa ng tableya dahil sa sobrang mahal ng kakao. Sana naman ngayong darating na buwan, November at December, ay tuloy-tuloy na ang kanilang paggagawa ng mga tableya. At ang pagkakakao trading kasi mga kaibigan, kailangan niya ng sapat na kapital upang merong mabili na kakao sa iba't ibang cacao farms kung saan sila nagpupunta, nagko-consolidate. Syempre, kailangan talaga ng malaking kapital. At yung mga tao na nagre-redry dahil minsan naman kulang yung pagka-dry ng nabibiling mga cacao beans. Kailangan niya ng mga laborers upang may dry ng husto at syempre yung pasahod sa kanilang mga trabahante, transportation. Kaya minsan ay ganyan talaga ang presyo ng kakao, tumataas dahil ang pagninegosyo naman ng mga kaibigan ay kailangan talaga na mayroong kita. So yon mga kaibigan, kailangan tayo ay magtanim ng kakao. Yung mga kaibigan natin ng mga tablea makers na merong mga lupa, mga bakanting lupa, upang hindi naman tayo mahirapan sa pagdating ng panahon na biglang tumaas ang presyo ng kakao, meron na tayong cacao farms na kung saan doon tayo kukuha ng supply ng cacao beans na siyang gagawin nating mga tableya. Kailangan talaga farm management at syempre kailangan may supply ng kakao, sapat na supply ng kakao upang ma-harvest natin at ating gagawing tableya sa mga darating na panahon. Sa ngayon mga kaibigan, kulang tayo sa supply ng kakao, pero kapag dumami ang magtatanim ng kakao, lalo na yung mga gumagawa ng tableya, meron na silang kakao na kanilang gagawin tableya at iba pang byproducts ng kakao sa mga darating na panahon. At syempre, ang supply ay marami na, bababa na ang presyo ng kakao. So yan lang mga kaibigan, kailangan talaga ang pagsisikap, kailangan ang pagtsatsaga upang maipagpatuloy natin yung mga negosyo natin, yung mga small tablea processors ay magkaroon ng magandang supply ng kakao para sa kanilang mga negosyo at syempre naman yung kanilang mga customers ay merong mabibili na mga produkto sa kanya-kanyang mga negosyo ng ating mga kababayan na mga Pilipino, dahil alam naman natin na mga Pilipino ay magaling sa negosyo. Kaya yun lang mga kaibigan, kailangan talaga work, work, work upang gumanda ang takbo ng ating mga negosyo. Gumanda ang takbo ng ating mga farmers upang magkaroon ng sapat na supply at syempre yung mga bumibili naman ng kakao ay merong mabibili. Hindi katulad ngayon na naghahanap kung saan-saan.